Yeah, yeah.
Fyang Smith, sinagot ang katanungan ng mga netizens. Ayon sa tanong nila, bakit daw di nagsusuot ng skirt o short si Fyang? Ayon kay Fyang, kaya palagi siyang nakasuot ng long pants ay dahil may allergy siya sa hangin. Pag nahanginan ang kanyang paa, mangangati ito. Ayon pa sa kanya, nakaka-short naman siya at palda. Pero madalian lang. Samantala, Jas, may inamin din sa publiko. Nabanggit ni Jas, nakaranas din siya ng pagpipimples ng malala. At naging chubby ito dahil natuklasan ng kanyang doktor na meron pala siyang P C O S. Samantala, Fyang Smith spotted na natusok na naman ang kanyang mata. Ayon sa obserbasyon ng netizens, mukhang sinadya ng kamay ng lalaki ang pagtusok sa mata ni Fyang. Pasalamat na lang tayo at walang nangyaring masama sa mata ni Fyang. Sa mga taong nanggigil dyan o nanadya, wag naman po ganun. Sa ganun ginagawa nyo kay Fyang. Mas lalo na yan siyang higpitan ng bodyguards nito na lalapit sa mga fans. Knowing Fyang, mas masaya pa naman siya na napagbibigyan nito ang kanyang mga fans.